Gusto ni, gusto niya para siyang judge.
Sisipot umano itong si Pastor Apollo Quiboloy sa pagdinig sa Senado sa komite ni Senator Risa Hontiveros, pero may mga hinihiling ito na mga kondisyones na ibinunyag ni Attorney Trixie Cruz. Naku po, mga kababayan po natin, mukhang mahirap nga naman pala itong mga hinihiling na kondisyones ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, lalo na eh, nanganganib umano ang kanyang buhay at pwede arestuhin ito kapag nagpakita ito sa Senado. Kaya ang kanyang kahilingan kay uh, Senator Risa Hontiveros matutupad kaya o pagbigyan kaya ni Hontiveros, mga kababayan po natin, at ang contempt na kanyang uh, uh, ibinigay dito kay Pastor Apollo Quiboloy ay pilit kinukontra nga ni Senator Robin Padilla. At ngayong Lunes, malalaman po natin kung makakapag-collect ba ng walong perma itong si uh, Senator Robin Padilla kontra sa contempt ni Pastor Apollo Quiboloy. At ano-ano ang mga kahilingan ng pastor para sumipot ito uh, sa pagdinig sa Senado.
If Senator Risa Hontiveros insists on treating na itong hearing, na kala mo hearing sa hukuman, o de itodo na niya, di ba? Gusto ni gusto niya para siyang judge. Gusto niya parang hukuman. So, pero nag-a-allow siya ng ano ng mga witness na nakatalukbong at saka anonymous or hindi nagbibigay ng tunay na pangalan. So, sa sa Bill of Rights, there's a right to confront your witnesses. So, pagka ganon, talagang madidemand mo na yung tao ay haharap doon sa akusado para akusahin siya. Kailangan, ano, uh, harap-harapan yon. So, in this case, basically, ang sinasabi ni, ano, ni Pastor Quiboloy, wag naman anonymous. Kasi mahirap rin naman pagtanggol ang sarili mo kung hindi mo alam kung sino yung nag-aakusa sa inyo. Uy, I'm glad to hear that. Sabi ni Ma'am Marites Victorino, nagpunta daw sila sa prayer rally kahapon with friends. Yan, tuloy-tuloy na natin yan. Okay, number two, reveal your witness's true name and identity. So, congruent pa rin sa one. Uh, with recent valid photo I Ds, reveal the identity and real name with photo I D of your scriptwriters. O, di ba? So, nakikita natin na medyo na ano, na, may, may kasama na ditong pang-aasar, di ba? So, like I said, take it in the spirit in which it is given. Kumbaga, uh, the good pastor sees this as an absurd situation. And so, tinutulak niya yung absurdity to its limits. Ah, ganon, ha? Gusto mo, ganyan. O, sige, kailangan magpadala sila ng photo I D nila. Yung recent, uh, I assume na kapag nagbigay ng, ano, ng photo I D na expired, eh, magdidemand tayo na hindi, kailangan valid, hindi na ikaw yan eh.
Hmm. Ito yung ano, medyo mabibigat na at the same time, alam natin na, ah, good luck, uh, ma, ano, kumbaga, it's targeted to get the goat of Senator Risa. So, you must sign a notarized waiver of rights of your arbitrary contempt power. Uh, kinuha ito bilang pagkakataon ni Senat ni, ni Pastor Quiboloy na parang ano, tuyain o tuksuhin si Senator Risa. Ang sinasabi niya is, di ba, mag-i-waive mo yung power mo to, to cite in contempt. Kasi parang lugi eh. Si Pastor Quiboloy walang weapons, walang kahit ano, resource person siya na hindi naman kailangan na siya yung pumunta, na, na yung impormasyon naman maaaring makuha from other ministers or other uh, officials of the church. Hindi, nagde-demand na si Pastor Quiboloy lang. O sige, di ikaw, hindi ka pwede mag-issue arbitrarily ng contempt, ano, ng contempt findings. Number five, do not restrict my answers to any questions to a mere yes or no. O nga naman, kung ang purpose dito is simply to get information, restricting the, your resource person to a yes or no and not allowing him or her to explain means that you're not really asking, ano, you're not really getting people to give information. Oh. Oh. Um, next. No limit of the of time for me to ask or answer questions. O kasi 'di ba sa Senate at saka sa House may time limit, tapos minsan pagka yung senador o kongresista yung nagtatanong, ang haba-haba-haba ng oras kasi take into consideration yung mga interruptions and so on, di umaandar yung oras nila pagka ganon. Pero pag, pag resource person, ano, minsan nagsasalita pa, papatayan ng mic. Okay, that's enough. Okay, interrupt din sila. I'm sorry, I have to interrupt you there. Ganito, ganito. Tanong, tanong, tanong. Kahit wala sa turn ng congressman. Sabi ni Pastor, then I return the right to only answer questions that are necessary at his discretion daw. So, ibig sabihin, mamimili siya kung anong sasagutin niya. At since pinapasuspindi niya din yung power to arbitrarily find in contempt, eh, para wala ring parusa. Next. Number eight, I retain the right to personally cross-examine your witnesses. That includes you, Madam Chair. No time limit. O, ayan. Diba? So, kumbaga, what he wants to do is make the senator feel what it feels like to be the resource person. At alam niya kasi nagagawin sa kanya yung mga ito. Next. You must reveal the real amount that you paid to these witnesses, whether by way of cash, A T M, credit card, GCash, et cetera. It must be attested and signed by your witnesses, including sources of funds, whether personal or government-related funds. Ayun.
Ito yung mabigat, <laughs> mga kababayan po natin, kasi hinihiling ni uh, Pastor Quiboloy dito kay Hontiveros na i-reveal mo no, kung magkano ang kanyang binayad sa mga witnesses. Naku po, eh kapag ginawa niya yan, eh parang Pinukpok niya ng martilyo ang kanyang sariling ulo. <laughs> Ano mga kababayan po natin. At siguradong hindi naman talaga papayag si Hontiveros na ma-reveal kung magkano ang kanyang ibinayad dito sa mga witnesses, kung totoo man na may binayad siya, mga kababayan po natin. So ngayon, ang kahilingang ito, dito pa lang tayo sa ilan pa lang yaan, ay napakabigat, lalo na itong time limit ano, na gusto ni, uh, ni Pastor Quiboloy ay pareho. Kung bibigyan siya ng uh, limit sa oras sa pagpapaliwanag, dapat ganoon din yung mga senador na magtatanong sa kanya. Hindi pa tayo nagtatapos dahil marami pa ang uh, mga kahilingan o yung kondisyones uh, ng pastor bago sumipot. At number one po dyan ay siyempre ang kanyang seguridad dahil alam niya na may tumatarget umano sa kanya at nakikipagsabwatan nga itong administrasyon ng uh, Marcos Junior
Good. So, so next, uh, provide a notarized letter of assurance signed by you and the Senate President that there is no collusion between you and the Senate leadership with the U S government, F B I, C I A, U S Embassy, State Department, security officers from Marcos government to illegally arrest me through provisionary or extraordinary rendition that includes kidnapping and assassination, with the assurance in a written form that your invitation for me to attend the hearing is not a trick to trap me to execute, uh, with the corresponding reward of two million U S dollars and that I am able to go back to Davao City without harm. So, yon. Uh, it also reveals yung what he believes or he suspects is the intent of these Senate hearings. Bakit pinipilit na pumunta siya? Uh, baka naman i-detain siya doon and then bubulagain siya ng F B I at ano, pinapa, pinapahakot na siya doon sa mga banyaga para humarap sa hukuman doon sa ibang bansa. Which, by the way, since he is in this jurisdiction, he is not required to do. Notarized letter of assurance yan, ha? Uh, next, you must allow my fifty security personnel, including a number of police and A F P officers, to attend the hearing and secure my perimeter. Siyempre, may security concerns din siya. And this is how he addresses it. And, you know, para sa akin, reasonable <laughs> in the spirit in which it is given. Uh, number three, you, number twelve, you must allow me to bring my own witnesses to testify against your witnesses. No time limit. Kung walang time limit yung witnesses niya, bakit hindi siya pwedeng humingi? Di ba? The same conditions. thirteen, it must be your own responsibility to secure safety clearance from A T O and C A A P for my private jet to take off and land from Davao International Airport to Manila Airport and vice versa, smoothly and without trouble, in compliance also of condition number ten of this set of conditions. Yung condition number ten is, ano nga ba yung condition number ten?
Yung letter of assurance so that there is no collusion. So, number twelve, you must allow me to bring my own, ah, yun, yun na pala yan. Number thirteen, it must be your own responsibility to secure safety clearance from A T O and C A A for my tri- private jet to ayan, take off and land and all. So number fourteen, all expenses incurred from this trip, including private jet flight, back and forth with parking, N A I A food according to my dietary requirements, and fees for my accommodations in a five-star hotel for me and my party should be shouldered by your office. And finally, this set of conditions must be duly signed by the President of the Philippines, the Speaker of the House of Representatives, and the Senate President. Okay. sixteen, send to me the written answers to the set of conditions two days before the scheduled hearing. And he says, failure to comply with this set of conditions forfeits your chance of my expository attendance. This rendering, thus rendering your Senate hearing a big joke of shameful charlatans and a shallow exposition of a bunch of idiotic party, et cetera. So dito nag-aano na siya. Uh, what he's saying is that, you know, actually it doesn't even need to be said, yung pagdating dito sa hearing ni Senadora Risa, it's uh, basically for the good pastor is a sham. Ang
So ayun po, narinig po natin ang ilan sa mga kondisyones na uh, binibigay ni uh, Pastor Quiboloy dito kay uh, Senator Hontiveros. Kung gusto talaga ni Hontiveros na umano'y sumipot ito sa pagdinig, ngunit ang kondisyones na ito para sa atin po ay napakabigat para sa senador at posibleng hindi niya ito tatanggapin, ha, mga kababayan po natin, dahil mapapahamak siya kapag itong kondisyones ng pastor ay kanyang tinupad. Unang-una, hinihiling kasi ng pastor na umano i-reveal niya kung magkano umano ang kanyang ibinayad sa mga witnesses at magdadala si pastor ng kanyang witnesses kontra sa mga salaysay nitong kanyang witnesses na umano'y nakamaskara at bugos at hindi nire-reveal ang kanilang tunay na pagkatao. Ano naman kaya, mga kababayan po natin, ang tunay na pagkatao nitong mga witnesses ni Senator Risa Hontiveros? Yan po ang ating ibubulgar sa sunod nating video dahil ilan sa mga kaibigan, relatives nitong umano'y mga witnesses ni Hontiveros ay nagsalita kung ano ang pagkatao nitong mga witnesses na iniharap sa Senado. Abangan po natin ang reply ni Hontiveros patungkol sa kahilingan ni Pastor Apollo Quiboloy. Maraming salamat.